programa. Mangyari lamang po na tayo ay manatili sa ating mga... nang Republika ng Pilipinas His Excellency Ferdinand R Marcos Jr. Diyos marahay na aga po sa Indogabos at welcome sa inauguration ng Sorsogon Sports Arena. Ngayon naman ay inaanyayahan natin si Governor Jose Edwin Buboy Hamor ng lalawigan ng Sorsogon para magbigay ng kanyang pambungad na talumpati. Mayor S.R. Amor, Miss Camille Villar, that Congresswoman Detis Escudero, Senator Chis Escudero, Secretary Manny Bunuan, Senator Tul Tolentino, ang guapito, simpatiko, congressman ng Sigurdo Distrito, Hugo Portes, at otro guapito, idol ng Sorsogon, Jesus Scudero, kagalang-galang na presidente, President Bongbong R. Marcos, sa lahat po na bisita, sa lahat na sorsoganon, iba na ang 50 sa anyo selebrasyon sa kasanggayahan na ibato, Na ibato dahil bisita natin ang satuyang presidente ng Republika ng Pilipinas, President Bongbong R. Marcos. Sagabos, Sagabos, welcome sa banwa na probinsya ng Sorsogon. Maraming salamat po, Governor Buboy Hamor. Sa puntong ito ay ating mapapanood ang isang performance na inihanda ng mga estudyante at mga kawani ng provincial at city government ng Sorsogon. Ngayon, ating pakinggan ang isang mensahe mula kay Senate President Francis Joseph Cheese Escudero. Sa ating minamahal, sa ating minamahal at ginagalangang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kay Secretary Go kay Senator Francis Tolentino. Sunod din magiging Senador Camille Villar, Congresswoman Camille Villar. Sa ating ginagalangang kalim, Secretary Manny Bunuan, mga kongresista dito sa lalawigan ng Sorsogon na si Congresswoman Det Escudero at Wuwu Fortes. Sa ginagalangan natin mga opisyal ng lalawigan ng Sorsogon sa pangunan ni Governor Buboy Amor. Gayun din sa ating mga mayor sa paunguna ng ating host city, Mayor Esther Amor. Sa gabos na partisipante sa na nanagsayaw asin sinagkanta sa kainitan sa kaadlawan na ini, Diyos Marhay na Aga sa Saindo Gabos, asin salamatunon sa sendo. Mr. President, ito na marahil ang pinakamalaking venue ngayon sa pamamagitan ng Sorsogon Sports Arena sa buong Bicol Region na tunay namang pinagmamalaki namin mga Sorsoganon. Noon, Mr. President, pag tinatanong kami tung kung kung saan kami, minsan pabulong lamang naming sinasabing taga Sorsogon kami. Pero ngayon, tuwing may magtatanong sa amin kung saan kami, taas no nang sasagot ang mga taga Sorsogon. Taga Sorsogon ini. Sorsoganon ini. Maraming bagay, Mr. President, ang pwede namin pagmalaki. Pero higit sa lahat, pinagmamalaki namin na aming mga kababayang Sorsoganon. Tulad na ibang Pilipino, nakalipas ng COVID, marami kaming hamon na kinaharap. Pero sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutulungan, Nalampasan po namin ang bawat hamon na yun. Nais ko din bigyan kilala ang mga nagsayaw din pala sa bleachers. Salamatunon. Nagsayaw man pala ka mo. Maski na kamay lang ang gamit nyo, sige na rin, nagsayaw na rin kayo. Mr. President, hindi pa kami tapos at malayo pa ang aming lalakbayin. At buong aking paniniwala na sa tulong ninyo, sa ilalim ng inyong administrasyon at sa prinsipyong sinusulong ng inyong pamahalaan na build back better marami pa kaming magagawa marami pa kaming mapapatunayan marami pa kaming makikita upang sa gayon ay maisakatuparan namin ang aming pangarap at mitin para sa aming inang lalawigan gayon din sa aming rehiyon ng Bicol Mr. President thank you for visiting our beloved province And we warmly welcome you to the province of Sorsogon. Again, to everyone, thank you and good morning. Maraming salamat, Senate President Escudero. Sa puntong ito, inaanyayahan po natin si Secretary Manuel Bonoan ng DPWH upang ipakilala ang ating panauhing pandangal. Mga kababayan, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency, Ferdinand R. Marcos, Jr. Maraming salamat sa ating kalihim ng Department of Public Works and Highways, uh, Secretary uh, Manny Bonoan, at si Ucu Day. Bago ako mag, mag-tumuloy, uh, Pagbibilag ba talaga kayo sa araw hanggang ano? Ha? Ma masisira yung mga kutis ninyong napakagandang mga bikulanang kutis. Magmumukha kayong Ilocano pagkatapos ng uh, pagkatapos ng araw nito. Ang ating uh, butihing uh, Senate President, Senate President Jesus Cudero. Andito rin po, kasama ko rin po ang Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Secretary Dec Gong. Na uh, kakarating na ni Setor uh, Senator Francis uh, Tolentino at uh, naghabol mula sa Maynila. Sorsogon First District Representative Maria Bernadette Escudero. Sorsogon Second District Representative Manuel Fortes. Andito rin po ang uh, isa, siguro ngayon yun lang po makikilala. Ngunit eh, talagang kailangan makilala niyo po dahil itong batang ito ay matagal ko nang kilala. At ngayon ay siya ay tumatakbo bilang senador. At uh, isa masasabi ko naman po sa inyo, sa pagkakilala ko sa kanya, ay isa sa pinakamabuting taong ito na nakilala ko at pinakamasipan at nakakaunawa sa mga problema ng kahit na yung pamilya nila eh, may kayamanan, eh, sila ay eh, hindi lumayo uh, sa taong bayan. Sila po ay nakaapak sa lupa. Hindi po lumilipad ang mga ulo. Ito po si Congressman, Congressman Camille Villar na iahalam po natin sa tulong ninyo bilang senador. Sorsogon Provincial Governor, um, Governor Bobby Hamor, mga minamahal kong kababayan, mga gandang tanghali po sa inyo lahat. Diyos Marhay, na aga sa Indugabos. Maraming maraming salamat po. Ay sa napakainit po na pagtanggap at pagsalubong ninyo sa akin dito sa Sursugon. At uh, na, ngayon lang po kung nakakita ng ganito, nagsasayaw na ganito karaming tao. At uh, akala ko, yung sumasayaw lamang ang uh, nandito sa baba. Bago na po na ko, pati yung nga nakaupo, eh sabay-sabay gumagalaw yung mga kamay. Kaya magbabago ang ibig sabihin ng tinatawag ng audience participation. Dahil hindi na kayo audience, kasi kasama na kayo sa mga dancer. Maraming maraming salamat po. Kaya Tinitiyak ko ulit. sigurado ba kayo na dyan kayo sa, dyan, dyan kayo sa araw? Ako, akong, ako nahihirapan sa inyo. <laughs> Bago lahat, nais ko munang batiin ang lahat ng masusuganon sa inyong ika-130 anibersaryo ng pagtatatag ng inyong lalawigan at sa ika-50 kasanggayahan festival. Sa araw na ito, Muli tayong nagsama-sama upang pasinayan ang Sorsogon Sports Arena na ipinagmamalaki ng buong Bicol Region ngayon. Sa pagtataya, Kay kaya ng arena na ito na may upo ang aabot sa labing dalawang libong katao. Marami rin itong gagamitin bilang national training camp sa mga atlet ng Pilipino. At saka pagkaunawa ko, yung sinasabing 12,000, doon lang sa taas. Kung isasama mo yun dito sa baba, Napakalaki. Kaya ito, uh, totoo nga, hindi dahil magtataka na ito ang pinag-uusapan ng mga Bicolano pagka tinatanong kung ano yung bagong mga na itatayo ang bagong pangyayari uh, sa, dito sa inyong region. Ito ay isang mahalagang hakban upang maitaguyod natin ang ating mga kababayan na may angking galing sa larangan ng palakasan. Sa tulong nito, mabibigyan sila ng pagkakataon upang mahasa pa ang kanilang mga talento. Harinawa, ay may dagdag pa natin sila sa hanay ng ating Olympian at atletang Pinoy. Lalayo pa ba tayo? Sa inyong lalawigan, mayroon tayong manlalaro mula sa kaga, Kaagang, sa siningoong Isidro Del Prado. Siya ay nagpamalas ng galing sa 400-meter dash noong 1984 Olympics na ginanap sa Los Angeles sa USA. Sa bawat takbang ng kanyang karera, itinampok niya ang tapang, katatagan at determinasyon. Mga katangiang nagbubuklod sa, at nagtataguyod sa ating bilang nagkakaisang bansa. Tulad din ng mga Olympian natin na lumahok nitong 2024 na Paris Olympics. Hangarin natin sa pamamagitan ng arena na ito, lalo pang dumami ang mga kababayan natin na magbibigay ng dangal sa ating bansa. Bagamat sports arena ang tawag dito, hindi lamang ito para sa mga larangan sa larangan ng palakasan. Maaari din itong gamitin para sa pagpupulong, mga summit, konserto, mga patimpala. Kaya hindi natin may simbolo ng progreso ang Sorsogon Sports Arena. Sumasa ilalim ito sa patuloy na pagsisikap, pagtsatsaga at pagunlad ng mga sorsoganon at mga bikulano. Sa pagkakatanda ko pa, Noong ginawa pa lamang ang arena, halos dalawang taon na ng kalipas, si dating governor at ngayong Senate President si Chis Escudero ang nagpasyal sa akin sa probinsya ninyo. At ngayon, sa pamumuno ni Governor Hamor, masaya akong makita na pinagpapatuloy ninyo na sigadong matatapos ito. Tunay ngang isang halimbawa ito na kung tayo ay nagkakaisa para sa kapakanan ng taong bayan. A-asenso hindi lamang ang isang lalawigan kundi ang buong bansa. Kanina, kanina po Kanina po ay nasaksihan ko sa aking pag-ikot kung paano tayong pinagbubuklod ng ating mga hangarin para sa bayan natin. Isang patunay dito ang Sorsogon National Government Center. Isang one-stop shop government center na maglalapit at magpapabilis ng serbisyo sa taong bayan. Ito ay sumusuporta sa layunin ng ating administrasyon na mapadali ang serbisyo publiko at mapadami pa ang namumuhunan, namumuhunan sa bansa. Isa pang halimbawa ng pagkakaisa ng layunin ng lokal at nasyonal ay ang pamah ng pamahalaan ay ang Sampaloc Tenement. Ito ay magsisilbing kanlungan ng ating mga benepisyaryo mula sa Barangay Sampaloc na naaayon naman sa ating hangarin na mabigyan ng maayos at ligtas na pabahay ang ating mga kababayan. nag ang aking kasiyahan dahil sa tuwing bumibisita ako sa iba't ibang lalawigan, nakikita ko ang pagtatapos ng mga proyekto at pagsisimula ng mga programang aagapay sa ating sambayanan tungo sa tagumpay. Ngunit, parati ko nang sinasabi na marami pa tayong gagawin. Mula pa sa simula, pagkakaisa. Ang hangad ko para sa isang mas mabisa at epektibong pamamahala. Kailangan nating magtulungan upang mas marami pang mga bata ang mabakunahan. Higit pang mabubuti ang seguridad ng kapayapaan at mapapababa ang kahirapan sa sorsogon. Ang ating pagbuklod-buklod ang magbibigay din sa atin ng daan, ng daan upang matapos ang ibang proyekto sa iyong inyong lugar katulad ng Sorsogon Provincial Sanitarium Facilities at yung pagpapaganda ng kalsada na papunta sa Bacon Airport. Maaring pag may pagkakaiba tayo sa paniniwala at sa opinyon, ngunit alam ko na tayo ay pinagbubuklod ng is iisang hangarin na maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat isang Pilipino. Kaya naman Umaasa ako sa suporta ng mga Pilipino. Sa tulong ninyo, alam kong, alam kong makakamit natin ang mga hangarin natin para sa ikauunlad ng bansa. Muli, pinabati ko po kayo sa isang maligayang pagdiriwang ng Kasanggayahang Festival. Mabuhay ang Sorsogon, mabuhay ang Bicol Region, mabuhay ang Bagong Pilipinas. Maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo lahat. Maraming salamat po, mahal na pangulo. Ngayon ay ihahandog ng lalawigan ng Sorsogon ang isang regalo para sa ating mahal na pangulo upang ipakita ang kanilang pasasalamat sa kanyang pagdalo ngayong araw. Maraming salamat po, mahal na Pangulo! Dito na po nagtatapos ang ating programa. Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo sa pagbisita at pangunguna ng inauguration ng Sursugon Sports Arena dito sa Barangay Balugo, Sursugon City. Paunawa pagkatapos ng programa. Nangyari lamang po na tayo ay manatili sa ating mga upuan habang ang mahal na Pangulo ay hindi pa nakaaalis. Maraming salamat po!